Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga chikas, and welcome sa aking munting channel. Nang dahil nga nang makita nito ngang si Dado, ito ngang si Divina ay dito siya agad na kinabahan at dito nga ay malalaman na ng lahat ang katotohanan na ito ngang si Princess at itong si Charlene ay siyang tunay na mag-ina dahil ito ngang si Dado ang siyang magsasabi ng katotohanan. At ngayon ay alam na nito ngang si Dado na ito pala ngang si Livy ay siyang tunay na anak nito ngang si Divina, kaya't walang pinagkaiba ang kasamaan ng kanilang ugali, kung kaya't dito naman ay malalaman na rin nila ang katotohanan si Princess ang nag-iisang anak nga nitong si Charlene at nito ngang si Raymond Cristobal, at ito ang tunay na apo nito ngang si Doña Sonia. At ngayon ay magkakabukingan at magkakabulgaran na ng baho ng bawat isa. At dito naman ay hindi nga matatanggap nitong si Libby ang katotohanang malalaman na ang lahat dahil matagal nang alam nito ngang si Libby na hindi nga itong si Charlene at si Raymond ang kanyang tunay na magulang dahil ipinagtapat na nga nitong si Divina sa kanya ang katotohanang siya ang kanyang tunay na ina nung nagtangka ngang magpakamatay ito ngang si Libby at lumundag sana sa isang building. At dito nga niya sinabi nitong si Divina na ako ang tunay mong anak at ipinagpalit ko kayo nung bata pa kayo, nung sabay kaming magsilang ni Charlene, kaya't si Princess ang tunay na anak nito ngang si Charlene at hindi ikaw, kung kaya't matagal nang niloloko nito ngang si Libby ang kanyang Lola Sonia at ito ngang si Charlene at si Raymond sa katotohanan kanyang natuklasan at ipinagtapat sa kanya nito ngang si Divina. Kaya't dito ngayon ay hindi na alam nitong ngang si Livy ang kanyang gagawin dahil nga sa katotohanang sasabog na naman at sasambulat sa pagmumukha nga nitong si Livy. Kaya guys, napakarami pa po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!